So ayun guys, pumunta nga pala tayo dito para may hanapin na hindi ko mahanap.
Gago!
Akyat nga muna tayo.
Putang ina.
Wow.
Putang ina. Gago!
So ayun guys, may maingay dito. Mukhang may sabungan ata dito. Matingnan nga muna. Ay sus Maria Joseph. Babae lang pala. Lalaki. Ewan ko kung anong ginagawa mo. Aba't sumayaw pa. Napakaangas talaga. Iba ka rin.
Gago!
So, hindi ko talaga makikita yung hinahanap ko. At ayun guys, at bumaba muna ako dito.
Gago!
Baka nasa baba yung hinahanap ko talaga.
Gago!
Hindi ko lang talaga makita. Hay, hay, pagod na ako. Gusto ko nang talunin to at napakabagal naman itong hagdan na to.
Gago!
Hay, hay. Sana nandito ka na. At nang makita na kita. Sus, ayan lang pala. Ay, nakita ko rin. Thank you.